Sa drogas ikumparar sa niaging administrasyon, di gyud ko tuo ana. Kabantay mo sa mga balita, niuso na sad ning patay, pinatyanay niya, kasagaran gyud nga hinungdan sa patay, drogas. Muna kining atong gobyerno, ato mga leaders, di gini sila kapamakak. Diha man ko'y nadunggan ngayon ni minus kuno ang kaso sa drogas ikumparar sa niaging administrasyon. Di gyud ko tuo ana. Kay karon nibalik gyud dito lang katong nahitabo sa Naga o sa tos mga hitabo nga ang ang amahan, ang kapuyo ni patay sa iya, iyang asawa-asawa, gipatay pag yung iyang duha ka anak tungod gyapos drogas. Karon sa sa ato dinhi sa Liloan, naa sad to'y na special balita na nasa laing gipatay, drogas gyapon. Ah, mga taxi drivers karon kulbaan na sad kay naa sang tulis, mga kana mga stores, mga sari-sari stores, convenience stores, mga pawn shop na nasad ang tulis. Daghan na sa kog na dunggan, akyat bahay, gipanglungkab ilang balay. Ana, naa na na ron. Labi na nga gawas nga lisod na kaayo tas panginabuhi, pabahaon pa gyud ning drogas.